Ipinagdiriwang ngayong linggo ang National Filipino Family Week at bilang pakikiisa, binigyan ng DSWD ng tulong ang 30 street family sa Butuan City para sa Adopt a Family activity. Yan ang ulat ni Jennifer Gaetano ng PIA Caraga.
Masayang nakibahagi ang nasa 30 pamilya na benepisyaryo ng isinagawang Adopt a Family Activity ng Regional Interagency Committee on Filipino Family sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development Caraga. Sila ay mga street families o pamilyang walang tirahan na mula sa iba't ibang barangay ng nasabing lungsod. Kabilang sa kanilang natanggap ay mga donasyon tulad ng used clothing, face masks, hygiene kits, school supplies at marami pang iba.
Salamat kaayo sa nag-sponsor ana, ma'am. Dako na pud ng tabang sa amoa.
Maayo nang gibuhat kay para makakuha ng mga ginikanan og para sa amo o katong sa mga bata nga mga street kuan nga matabangan pud ba.
Ayon kay Social Welfare Officer 4 Rafi Vigil ng DSWD Caraga, ang aktibidad ay bahagi ng taunang selebrasyon ng National Filipino Family Week mula September 25 to 29 na may temang Pamilyang Pilipino, Pagtugon sa Nagbabagong Pananaw at Panahon.
Bisag unsay atong sitwasyon karon, hunahunahon nato pirmi no nga kitang tanan dunay dako kaayo nga kontribusyon alang sa pagpalambo sa atong nasod.
Tiniyak din ng Philippine National Police Caraga na patuloy nilang poprotektahan ang karapatang pantao ng mga mamamayan anuman ang kanilang estado sa buhay.
Ang foundation sa family ng ang disiplina, ang gugma o atong espiritual.
Ang National Filipino Family Week celebration ay alinsunod sa Republic Act No. 60 na nilagdaan ni former President Fidel V. Ramos. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bayan.